Well, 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 andito tayo ngayon sa tindahan. Dito rin ako nag-unboxing na para at least mabantayan ako dito sa tindahan. Wala kasi tao magbabantay dito. So, dito na lang ako mag-unboxing. Ayan guys, ipapakita ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung anong laman nito. Napaganda ako nito kaya nag-order ako nito. Kaya ayan, ito na lang ang wala ko, kailangan ko sa kusina ito. Dining table, pag may okasyon, pwede siya malalagyan ng mga prutas. Guys, ito, madali lang naman siya i-assemble guys. Yung ginawa ko, diniin ko talaga guys. Kasi kung maglalagay tayo, medyo mabigat pa kasi. Ayan, papakita ko sa inyo. Napakadali lang pala guys. Kala ko naman mahirap siyang assemble. Ngayon pala eh, madali lang pala. At mabilis na ma-assemble mo kaagad. Hindi siya, malapit na siya matapos. Ayan, kapag naayos na yan, pala siyang lagyan. Yung nasa baba yun ang pinakamalaki. Iba-iba yung size niya. Yung sa baba, ang malaki, pangalawa, yung medyo medium. Tapos yung medyo maliit sa taas naman. Di ba? Ang cute. Ang ganda talaga guys. So, pwede siya pang okasyon. Lalagay ng mga prutas. Ayan, dessert, mga parang mga brownies. Ayan guys, napakaganda talaga. Bye everyone. Thank you for watching.